Kasi kawawa kasi eh, mahina na.
Eh, may katulong ka nga, kukuhaan ka nga ni Daday, di ba? Si Daday. Sama ka na lang kasi sa Manila, Nay.
Ayaw ko.
Bakit?
Ay, kahit na ganito yung <coughs> bahay namin eh.
Ganda na nga ng bahay mo eh.
Eh, kahit ganito nga eh, hindi ko na iwanan.
Ibenta na lang natin.
Ay, naku.
<laughs> Bakit ayaw mo?
Kasi dito, gusto ko dito ako mamatay.
Bakit gusto mo nang mamatay?
Hindi naman eh. Siyempre, hindi naman maari na hindi ka mamatay.
Pero hindi maawayan yung kukunin ni Daday na katulong.
Ay, wala.
<laughs> O, dito na lang si Daday, hindi na babalik sa Manila.
Eh, gustong gusto ko yan. Mabuti sana kung ganoon.
Eh, sino na maghanap buhay sa inyo?
Eh, yun nga, ang mahirap naman.
<laughs> Kaya kailangan ni Daday bumalik sa Manila.
Eh, siyempre, paano kami kung walang maghahanap buhay?
Ah, okay na yun. Itago na natin.
Doon ka kay Eden.
Ayaw ko.
Bakit?
Dito lang ako sa bahay.
Dito lang kayo ni John?
Mm.
Magbantay ka ng tindahan?
Si John ang nagbabantay. Nakahiga lang ako doon sa salas. Humihiga lang.
Gusto mo mamasyal tayo?
Ayaw ko.
Punta tayo sa ano? Boracay.
Eh, kung